Ayan, mag-harvest kami sa gabi. Ay, Diyos ko.
Mag-harvest kami sa gabi.
Oo, ayan, oh.
Ayan, harvest kami sa gabi. Tingnan natin. Di natin alam kung paano ano ang haharvestin natin.
Ay, ang galing ng lime. Lime yan. Ayan. Napaka-sexy naman ng aking taga-harvest.
<laughs> Ano ba yan?
Ayan. Ayun, ayun, friend, oh.
Sexy. Ayun.
Ayun.
Ito.
Oh, baka bata pa yan.
Ay!
Kita mo, kusa lang siyang na ano.
Pagka ano no, yun.
Ayan.
Yun nga.
Nag-harvest kami.
Buti nahawakan ko yun.
Ayan.
Bayaran kita sa ano, yung utang ko.
Naku, may kasama pa.
May kasama pa si Maning.
Andito pa si Mingming. Ming, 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 Ming.
Tignan mo yan. Na, ano, hinawakan ko lang na eh.
Ming, Ming. Ming, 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 Ming. Ay, tumakbo, natakot. Natakot naman yan. Daming bunga.
Balik ka na lang ulit na naman.
Ayan. Okay na yan, friend. Tama na.
Oo. Meron pa naman.
Ayan. Ang dami.
Ano daw? Ano daw sabi ni Kuya Panding? Tapos daw ng bahay. Pupunta rin daw siya dito.
Anong ginagawa mo dyan, ha?
Yan.
Anong ginagawa mo dyan, Mimi?
Kaya dito daw sa ano, anim daw silang